Hello, good morning mga kabayan. Good morning, good morning. Happy Saturday po sa ating lahat. Mga pasado alas onse na po ng umaga dito po sa Jeddah, Saudi Arabia. Kakalabas ko lang, bumili ako ng ayan, uh, bottled water. Actually, very cold siya because very, very, very hot ngayon dito sa Kingdom. So, kailangan natin ng malamig na tubig. Then, I have a half glass of coffee. Yan po ang ating breakfast with, ayan, bread. Parang cake din po ito. So mga kabayan ha, sa mga hindi pa kumakain dyan, lalo po sa ating mga kapwa O F W na talagang masipag, seryoso, at saka talagang uh, masigasig sa kanilang trabaho. Bago po kayo pumasok or bago po kayo mag-start ng inyong work, make sure po na kumain po kayo na may laman po ang ating mga tiyan para magkaroon po tayo ng lakas, of course, ng wisdom para magawa po natin ng maayos ang ating trabaho. Ayan, that's it. Okay, kain po tayo. Actually, palagi ko itong binibili mga kabayan, itong bread, parang cake. So, perfect. Kain po. Mm. Wow. Perfect to sa coffee. Mm, ang sarap. <laughs>